Apat sa 10 Pinoy umaasang gaganda ang kanilang buhay sa susunod na 12 buwan. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
44% ng mga Pilipino ang umaasang bubuti ang kanilang buhay sa susunod na 12 buwan. Ito'y batay sa pinakabagong Social Weather Survey kung saan umabot sa 5% ang naniniwalang magiging worse o lalala ang kanilang pamumuhay. Isinagawa ang nasabing survey noong December 8 hanggang 11 na may kabuuang 1,200 na sumagot mula sa buong bansa. Samantala, mas mababa naman ang net personal kung ikukumpara ito noong September 2023 na may 48% ng mga Pilipino ang nagsabing gaganda ang kanilang pamumuhay. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.